Dahil nga hindi kami nakapunta ng Christmas sa Guimba katulad ng taon-taon namin ginagawa, kinaumagahan na lang ng January 1 ang naging pagpunta namin. Na-late na nga din kami ng punta dahil pasado alas 11 na ng umaga, saka pa lang kami nagsimulang lumakad. Mga napuyat kami kagabi sa pagsalubong sa New Year kaya tinanghali kami ng gising at tinanghali na rin kami nagsigayak. Tapos, dinaanan pa namin sa Talavera sila Pastor kaya konting usad pa lang namin, stop over na naman agad. Kaya naman pagdating na pagdating namin sa bahay nila Mamita, nakaredy na agad yung mga pagkain. At dahil pasado alas 12 na din ng tanghali, kaya mga gutom na din kami. Kaya naman bago kumain, nag-lead muna ng prayer si kapatid para mabasbasan ang aming mga kakainin. Hindi nga kami kumpleto at ang hirap na din i-push na makumpleto dahil may kanya-kanya ng dahilan ang bawat pamilya, ang bawat isa. Ang dami pa naman sana naming magpipinsan dito sa side ni Mama. Mga 17 kaming lahat na magpipinsang buo. Tapos may mga nadagdag na din dahil kagaya ko, yung iba may asawa at mga anak na. Yung iba naman nasa ibang bansa at yung iba busy sa trabaho. Tatlo nga lang silang magkakapatid na present ngayon. Ayan nga pala si Mamita, katabi ni Mama, gawing kaliwa. At si Tibia naman, itong naka-black. Yung bunso nila na nag-asikaso sa aming mag-iina nung nag-stay kami dyan sa bahay nila Mamita. At syempre, andyan din si Inang, ang kanilang mother. Sa hapagkainan talaga ang pinaka-perfect place ng kwentuhan at tawanan. Ang saya-saya talaga pag madalang lang magkita-kita dahil andun yung pagkasabik nyo sa isa't isa para makasama sila. At ipon din yung kwento nyo kaya hindi nyo namamalayan, matatapos na naman pala ang isang araw. At mas maganda yung feeling na nabibitin ka sa mga ganito kaysa naman sa nagkakasawaan kayo sa isa't isa, di ba? Wala kaming ginawa kundi kumain ng kumain at magtawanan sa mga kwento ng bawat isa. Konti nga lang din ang naging video ko, hindi ko nakuhanan yung mga pinsan ko. Pero next time na lang sila para meron pa kayong abangan. Gabi na talaga kaming umuwi dahil sa dami ng mga pagkain namin, inabot pa ng hanggang dinner. Tapos, after namin makapag-dinner, pinaliguan ko na din yung dalawang anak ko bago kami umuwi pa para tuloy-tuloy na ang maging tulog nila at sarili ko na lang ang aasikasuhin ko pagdating ng bahay. So, ayun lang naman ang ganap for today's video. Salamat ulit sa panonood nyo. Hanggang dito na lang ulit. Next time ulit. Bye for now.